Mga kabraso, ito na pala yung bumili ng alimango natin. May sukli pa sila. Taga Barangay San Andres. Yun, salamat nga pala kay Sir Joey Sabugo. Yun, siya po yung bumili ng alimango natin.
Yan, good morning mga kabraso. Papunta po tayo ngayon sa spot ng hunting area. Ibang lugar naman. Sana lang wala nang mga ano doon. Yung nagpapandaw ng mga boarding house ba. Eh, wala tayong huli kahapon. Buti na lang nakadali tayo dun sa tinga ng kalikasan. Siyempre kasama pa rin natin yung maganda kong misis. Yung sales lady. <laughs> Antabay na lang mga kabraso. Liwanag na rin yung hibas. Pero napakabilis at saka sobrang lawak ng hibas ngayon mga kabraso. <clears throat> Tignan na lang natin mamaya kung ano yung mga madadali natin kasi hindi ko naman pwedeng sabihin yung mga kuhaan natin kay sabi nila ng mga matatanda, huwag mong sasabihin kung ano yung kukunin mo kay yung iba niya nagtatago ba, parang ganun. <laughs> Tara mga kabraso. Hindi na pa tayo nagtutulak. Pahinga-pahinga lang. Ay, grasya. Ito na tayo sa hunting area. Okay.
May mga bakas na dito mga kabraso. Pag-aanong halata. Unang pasok natin sa spot. Nawawala. Hanapin lang natin yung bagong bakas niya. Nandoon pala. Doon.
Yan. Yan. Yan yung mga bakas niya, yan. Good size ito mga kabraso. Ayon sa ano ng bakas niya. Malaki ito. Dito yung mga bakas mga kabraso. Malapit sa boarding house ko. Ayan. Ayan po yung boarding house. Nakuhaan ko yan, malaki. Pero hindi ko na videohan noon, maulan. Yun yung time na nakatatlo ako ng huli. Ito yung takip niyan dito. Yan. Ito po yung takip niya, no. Medyo matagal na rin, mga ilang ano na. Mahigit isang linggo. Nilinisan niya. Yung mga ano. Tsaka may bakas mga kabraso. Yan o. Yun po. Mga bakas. Ah, pwesto na. Ay. Ay.
Mga kabraso, walang tinamaan ah. Lumabas pa ata. Lumabas. Parehas lang. Wala.
Babae siguro. Wala dito mga kabraso. Siguro dalawa to. Babae yung nagpalit. Malalaki yung isang bakas. Ay, sana lang matsimpuhan natin dito sa wala pa tayong huli.
Ay, lumabas.
Tayo ng sapang malaki mga kabraso. Dito tayo pumasok sa may maliit na sapa din dito. Ang lalaki ng bakas dito mga kabraso. Yan o. Hindi natin na ano dun yung pumasok sa boarding house. Itong bakas na to, ang lalaki nito. Pambulik. Sana lang madali natin to. Kung umano sa taas. Ano-anuhin ko lang dito sa may sapa, baka nagpapahinga din dito. Yun yung mahirap. Sana lang sa taas. Layo na ng ating pinagsusundan mga kabraso.
Umabot siya dito sa kataas-taasan ba? Hanapin lang natin. Sa wakas mga kabraso, sa tagal ng ating paghahanap. Ayun, sa pagsunod natin dito. Andito siya. Ah, laki nga. Yan. Kapahinga lang. Ang laki. Tingnan na natin. Talagang mahimbing yung pagkatulog, oh. Yan yung talagang tulog na tulog. At ayun na. Nagising na mga kabraso. Eh, ay! Ay, kala ko ay, thank you Lord. Kala ko isa na naman sipit. Ay, buti na lang. Buti na lang kompleto. Sige ba, labas na ba? Purple. Doon, doon. Yan. Ah. Kaya dito tayo sa labas ba? Huwag kang magsuot dyan. Ayan. Ay. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Tali ko na ito. Alas 10 na mga kabraso. Almusal po muna tayo. Kakahinga. Kilaw nga pala ng sisi. Kung maganda kong asawa ba. Ang tataba oh. Diyan lang. Yan yung mga nakalawit na ugat ng bakawan. Kaya pala may naririnig ako doon na parang walang hinto ito sa pagpukpok ah. Mayroon palang ginagawang ano dito.
Tadag ko.
Taba ano? Tignan nyo. Taba.
Damot kanina.
Usa la adto nga puno.
Wala ito.
Nagkataktak pa ngani iton iba.
Kay pag natutuktukan ito, wag kakahulog.
Sayang nga eh.
Ayan mga kabraso, habang pauwi ay manguha tayo ng shell. Yan na si Inday, oh. Sipik na. Ayan, mayroon na tayo ditong mga antipay. Halo-halo lang para mamaya makapag-adobo tayo mga kabraso ba. Pwesto ko lang tong bangka. Kala ko tipay. Dahon. Ito yung medyo marami dito. Dati yung halahan dito, binibira ko to dito nung <laughs> hindi pa bulabog. Mahigit isang balde. Ayan, minsan mahigit 20 kilos na kukuha ko dito. Isa lang ako. Ayan, mga kabraso, ito na pala yung mga ano natin kanina. Hindi tayo masyado nakarami, pero puno pa rin yung kaldero. Ayan. Okay na sa pang-ulam ngayon. Ayan. Ngayon yung alimango naman natin dito mga kabraso ay i-ready ko pala. Dahil nga may kausap akong buyer ng isang araw pa to. Ngayon, dagdagan natin ng isa kaya bali apat yung maibibenta natin sa kanya. Kaya lang yung isa, isa lang yung sipit nun. Yung isa maliit. Mura lang naman. Yan nga pala. Yun. Yan. Ito yung huli natin ngayon. Okay. Oo. Okay.